Hello guys, paano nga ba maglagay ng tawa effect sa ating mga Reels video? Sundan nyo lang po ito video na to hanggang dulo. Punta lang po tayo sa ating mga CapCut application. Click natin itong new project. And then hanap po tayo ng isang video natin na lalagyan natin ng tawa effect. Yan po, sample po natin yan. And then punta tayo sa audio. Punta tayo sa sound. And then click natin tong folder. And then click natin tong from device. Diyan guys, makikita natin yung mga upload natin sa ating mga enhancement. Dito mo rin po makikita yung tawa effect. Ito yung guys yung download natin, yung page lapping. Click lang po natin tong plus sign. And then play na po natin siya. Hello guys, paano maglagay ng tawa effect sa... Kapag gusto niyo po mag-add, click lang po natin yung sounds, and then yung folder, and then from device.